Mainit ang hapon sa kalsadang probinsya. Makulimlim ang langit at kumakapit sa balat ang alinsangan habang nakatirik ang asul na tolda na may tarp na checkpoint, katabi ang magkakasunod na orange na cone at mga poste ng kuryente na parang sundalong nakahanay sa gilid ng daan. Ilang pulis ang nakapwesto. May isa sa malayo na nakasakay sa motorsiklo, dalawa pa ang nakatayo sa likuran na parang bantay, at sa mismong unahan ay ang pinakamaangas sa kanila, ang masungit na opisyal na may itim na relong nakausli sa braso, hawak ang tiket at daliri niyang mahigpit na tumuturo sa papel sa harap ng isang payat na matanda. Ang matanda, nakasuot ng kupas na long sleeve at beige na baseball cap, nakasandig sa lumang tricycle na halatang marami ng tinakbo, marahan at magalang na nakaabot ng itim na resibong ginuguhitan ng panahon. "Lolo, nasaan ang O R C R? Mariing tanong ng opisyal na si S P O two Marco, hindi na nag-abalang pigilan ng pagtaas ng boses. "Wala ho ba talaga? Kahit photocopy? Kung wala, impound to." Napayuko ang matanda, si Lolo Sean. At sabay tiningnan ang gilid ng daan, ang damo, ang puno, ang mismong lupang iyon na ilang dekada na niyang pinagyaman. "Anak, may naiwang folder sa bahay. Nasa loob ang mga papel. Pero may resibo ako rito at saka barangay clearance." Maingat niyang sagot, nanginginig ang kamay sa kaba. "Hindi yan O R C R," singit ni Marco, saka ikinindat ang dalawang pulis sa likod na parang sanay na sa ganitang eksena. "Tatay, simpleng rules lang to. Walang papalagpasin ngayon. Maraming aksidenteng nangyayari." Hindi nakakibo si Lolo Sean. Pinid ang bibig pero sugatan ng tingin, hindi dahil sa takot, kundi dahil alam niyang may mas malalim pa sa diskarteng ito. Pila ang iba pang motorista, may mga naka-helmet at naka-face mask at nagbubulungan tungkol sa pulis na laging mahigpit kapag si Marco ang tumapat. Sa gilid, halos di pansin ng lahat ang lumang tricycle ni Lolo Sean na parang linulumot na ng araw at alikabok. "Sige na, tay," biglang bulong ng batang pulis na si Jom sa likuran, parang nahihiya sa mismong kasamahan. "Baka pwedeng magmulta na lang kayo ngayon tapos itabi muna tong trike." Umangat ang mata ni Lolo Sean. Sumilip ang lamlam at lamig ng taong sanay magtiis. "Anak, hindi ako tumatanggi sa batas. Pero may dahilan kung bakit ako nagmamadali. May gamot akong ipapadala sa asawa ng kabarangay namin, hinihika, sa kabilang sityo lang." "Hindi dahilan yan," putol ni Marco. Sabay turo ulit sa papel. "Kahit mayor ka pa, walang O R C R, wala. Ano to, papel ng palengke?"
Tawa ang dalawang pulis sa likod at ilang nakapilang rider ang nakapigit balikat. Tumuwid si Lolo Sean. Nilaro ang takip ng kanyang cap bago muling nagsalita. Kung masusunod ang gusto mo, sige. Pero kung pwede, ipark ko muna sa gilid ng poste na yun. Doon mismo sa tabi ng tolda ninyo. Napakunot ang noo ni Marco. Bakit naman diyan? Dahil akin yan, sagot ni Lolo Sean. Payapa ang tono pero matalim ang titik. Ang lupang tinutuntunan ng mga kon, ng tolda, at ng mga paa ninyo ngayon. Akin yan.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Napailing si Marco na parang nakarinig ng nakakatawang biro. Akin to. Tatay, marami na akong narinig na ganyang pakwela. Sige nga, title. Naghanap si Lolo Sean sa bulsa. Inilabas ang isang punitin na envelope at mula roon ay hinugot ang tax dec at ang lumang survey sketch na maipirma ng municipal assessor. Naningkit ang mata ni Marco, nilapitan at tiningnan sandali, pero agad ding isinara ang dokumento. Tax dec? Di yan title. Kahit sino pwedeng kumuha niyan. Meron ding S P A at deed of donation sa barangay para sa tabi ng kanal, dagdag ni Lolo Sean, sinasalubong ang malamig na tingin. Kaya nga tinayuan ninyo ng checkpoint ang gilid dahil pinahiram ko sa barangay, pero may hangganan ng pahiram, anak. Hanggang matapos ang bayanihan sa pagbabantay noong nakaraang buwan. Ngayon tapos na yun. Sabi ng kapitan, aalisin na raw dapat ang tolda, pero heto kayo. Kumalat ang bulungan, lumapit ang isang nakakatandang driver at parang may naalala. Tama yan pare, kay Mang Sean nga ang lote na to. Siya yung nagpaigib noon ng graba para maayos ang gilid. Siya din nagpautang ng kubyerta para sa evacuation ng bagyo. Umirap si Marco. Walang kwenta yung kwento. Legal ang operasyon namin. Sa kalsada kami nakatayo. Sa shoulder kayo anak, maingat na sagot ni Lolo Sean. At ang shoulder, napasaklaw sa lupa ko base sa survey noon. Pwede ko kayong pagpahingain, pwede ko rin kayong paalisin. Para bang nabuhusan ng apoy ang tiyan ni Marco. Nakikipagmatigasan ka, tay. Walang papalagpasin. Kinuha niya ang susi ng tricycle, ipinamulsa at ngumiti ng paangil. Impound na to. Humugot ng hininga si Lolo Sean, parang sandaling ngumiti at saka tumingin sa malayo kung saan may paakyat na puting pick-up. Kilala niya ang plaka kay Kagawad Tonyo na kasama ang municipal engineer kapag may lupang pinagtatalunan.
Tumigil ang sasakyan sa gilid, bumaba ang barangay kapitan, si Kapteng, kasama ang engineer at isang babaeng nakablanks at slacks na may hawak na brown envelope. "Magandang hapon po, sir," bati ni Kap kay Marco, magalang ngunit bakas ang pag-aalala. "Ano pong nangyayari?" "Clear violation. Walang O R C R. Impound." Nilingon si Kap si Lolo Sean at agad lumambot ang boses. "Mang Sean, kayo pala yan. Kinuha niyo na po ba yung folder sa akin?" "Hindi pa, Kap. Kasi heto, naunahan na agad." Inabot ng babae ang envelope kay Kap at si Kap naman ang nag-abot kay Marco. "Sir, pakicheck po. Notice of discontinuance ng temporary use ng lupa ni Mang Sean. May pirma ng mayor at municipal engineer. Tapos na po ang community checkpoint sa lugar na to kahapon pa. Lumampas na tayo sa schedule." Napakunot ang noo ng engineer at tumango. "At bawal din po ang pag-i-impound ng wala sa mga itinakdang kondisyon. Kung walang O R o C R, dapat may acknowledgement na may seventy-two hours to present unless may aggravating. Yan po ang reminder ng L T O liaison." Saglit na kumuyom ang panga ni Marco, ngunit halatang ayaw umatras. "Nakikipagmatigasan ka, tay. Walang papalagpasin." Kinuha niya ang susi ng tricycle, ipinamulsa at ngumiti ng paangil. "Impound na to." Humugot ng hininga si Lolo Sean, parang sandaling ngumiti at saka tumingin sa malayo kung saan may paakyat na puting pick-up. Kilala niya ang plaka. Kay Kagawad Tonyo, nakasama ang municipal engineer kapag may lupang pinagtatalunan. Tumigil ang sasakyan sa gilid, bumaba ang barangay kapitan, si Captain, kasamang engineer at isang babaeng nakablouse at slacks na may hawak na brown envelope. "Magandang hapon po, sir," bati ni Kap kay Marco, magalang ngunit bakas ang pag-aalala. "Ano pong nangyayari?" "Clear violation. Walang O R C R. Impound." Nilingon si Kap si Lolo Sean at agad lumambot ang boses. "Mang Sean, kayo pala yan. Kinuha niyo na po ba yung folder sa akin?" "Hindi pa, Kap. Kasi heto, naunahan agad." Inabot ng babae ang envelope kay Kap at si Kap naman ang nag-abot kay Marco. "Sir, pakicheck po. Notice of discontinuance ng temporary use ng lupa ni Mang Sean. May pirma ng mayor at municipal engineer. Tapos na po ang community checkpoint sa lugar na to kahapon pa. Lumampas na tayo sa schedule." Napakunot ang noo ng engineer at tumango. "At bawal din po ang pag-i-impound ng wala sa mga itinakdang kondisyon. Kung walang O R o C R, dapat may acknowledgement na may seventy-two hours to present unless may aggravating. Yan po ang reminder ng L T O liaison." Saglit na kumuyom ang panga ni Marco, ngunit halatang ayaw umatras. "Nakikipagmatigasan ka, tay. Walang papalagpasin."
Anak, mahal ko ang pulisya. Ilang taon kong pinapapila ang mga kabataan sa flag ceremony sa eskwelahang pinagtayuan ko ng silid-aralan gamit ang ani ko. Pero may ayos ang ayos at may mali ang mali. Tanda ng pagtitimpi ang pagkabog ng ugat sa sentigo ni Marco. Sinulyapan niya ang dalawang pulis sa likod na biglang nagkibit-kibalit at ibinaba ang tingin. Parang hindi nila kayang suportahan ang pagiging palaban ng kasama. Dumating pa ang isang motorsiklo, si P O three Rene, dala ang maliit na bodycam. "Sir, may tawag mula sa station. Tanong kung bakit may reklamo ang barangay sa tuloy-tuloy na checkpoint dito. May nakapagtawag po, nagpadala ng litrato." Saglit na nagdilim ang mukha ni Marco at sa unang beses mula nung nagsimula ang sigalot ay nakitaan siya ng alinlangan. "Sige," mariin sabi niya, "pero hindi pa tapos to. Tay, kailangan pa rin magpakita kayo ng O R C R sa loob ng dalawampu't apat na oras, anak, alam ko. At ipapakita ko. Pero ngayon, gumagalaw ang oras ng isang kahit kailan hindi ginastosan ng gobyerno. Ang oras ng buhay ng isang hinihika sa kabilang sityo. Baka pwede mo akong padaanin." Timig. Sa huling linya ni Lolo Sean, kumirot ang air sa ilalim ng tolda. "Sige tay, dadaan kayo. Basta bukas balik kayo dito, ako ang tatanggap ng kopya. Ako na po bahala." "Hindi." Malakas ang putol ni Marco, ngunit natabunan ng boses sa radyo niya. S P O two Marco from Chief. Suspend ops in barangay area pending barangay coordination. Acknowledge. Napakipit siya, naghalinghing ng galit na hayok ilabas, ngunit wala nang mailalabas. Malinaw ang utos.
Gumalaw si Marco para ibalik ang susi, ngunit bago niya iyon naabot, inayos ni Lolo Sean ang kanyang cap at saka humakbang palapit, hindi para makipagbanggaan, kundi para magpasalamat. "Salamat, anak," sabi niya kay Jom. "At salamat sa inyo, Kap." Hinawakan niya ang lumang tricycle. Sinubukan ang makina at tumunog na parang lumang kwento na muling bubuhayin. "Mang Sean?" Tawag ng babaeng may hawak na envelope. "Ako po pala si Attorney Riva, apo niya si Nena. Kilala po ninyo ako sa munisipyo. Ako po ang nag-follow up sa annotation sa lupa ninyo. Nakaschedule na po ang pag-issue ng special permit kung kailangan natin ng emergency post. Pero dapat po nakasaad kung ilang oras at kung saan lang pwesto." Napangiti si Lolo Sean, nagpasalamat at saka sumakay. Bago umarangkada, humarap siya kay Marco. "Anak, hindi kita kalaban. Baka kahit ikaw ay may inaalala sa bahay. Pero kapag nadala ka ng init ng ulo, mababaon ka sa mali. Sa lupa kong to, bawal ang tapang na hindi marunong umunawa."
Umikot ang gulong, umusad ang tricycle at tuluyang lumabas sa pagitan ng cone habang ang mga tao sa pila ay nagbigay daan na parang kusang tubig na naghahati para sa tumatawid na bangka. Maghapon, usap-usapan ang nangyari. May mga nagtaltalan sa group chat ng barangay. May nagsabing, buti nga sa mga abusado. May nagsabing, hindi lahat. May nagsabing, tao rin sila. Sa pagitan ng lahat ng iyon, si Jom ang nagpadala ng mensahe kay Marco. "Sir, baka pwede nating ayusin bukas sa barangay hall. Ako na po kakausapin." Walang reply. Kinagabihan, si Marco ay nakaupo sa kusina, nakatitig sa lumang wall clock at sa notebook ng anak niya sa grade three na may assignment na igalang ang matatanda. Ramdam niya sa sikmura ang kahihiyan, hindi dahil natalo sa argumento, kundi dahil napamukha sa kanya ng isang payat na lolo ang bagay na nalimutan niya sa sobrang pagkapit sa uniporme. Bakit ba siya naging pulis? Kinabukasan, maaga pa lang ay nasa barangay hall na si Lolo Sean. Dala ang totoong O R at C R na natagpuan ng apo sa lumang aparador, kasama ang photocopy at I D. Dumating si Nakap, ang engineer, si Attorney Riva, at si Jom. Huli si Marco. Tahimik siyang pumasok, walang yabang, hawak ang tiket na hindi na napirmahan. "Tay," bungad niya, hindi na S P O two ang tono. Anak ng humihingi ng tawad. "Pasensya na kahapon. Napasarap yata ang tapang ko. Nasa tao rin ako. May bangga-bangga sa isip. Pero mali ang asal ko." Hindi agad sumagot si Lolo Sean. Pinasadahan niya ng tingin ang kwadrong batas at pamayanan na nakasabit sa dingding, saka ibinalik kay Marco ang tingin. "Madali naman magpatawad, anak, kung may kaamin. Sana lang sa susunod. Mauna ang paliwanag bago ang puwersa. At kapag gagamit ng lupa ng iba, kumatok muna." Sa harap ng mesa, pinirmahan ni Kapteng ang coordination letter. Ang checkpoint sa gilid ng kalsada ay ililipat dalawampung metro pakanan sa loob ng right-of-way na malinaw sa munisipyo. At kung may emerhensya lang. Nilagyan ng oras at petsa. Apat na kopya para sa istasyon at isang kopya para kay Mang Sean. "Tay, kung sakaling kailangan ulit namin ng espasyo, kami na po ang pupunta sa inyo," sabi ng engineer. "Tayo-tayo rin namang tutulungan." Tumango si Lolo Sean at sa wakas ay ngumiti ng maluwag. "Kung para sa bayan, lagi akong bukas. Pero laging may hangganan para hindi abusado." Paglabas niya ng barangay hall, sinalubong siya ng mga kapitbahay. Yung ibang nakapila kahapon ay nagtaas ng hinlalaki. May ilang babae ang naghatid ng pandesal at may batang kumaway.
Lolo Sean, salamat po! Tinapik niya ang balikat ni Jom na nakatayo sa gilid. Anak, ikaw ang pag-asa ng mga batang pulis. Huwag kang matutong tumuro agad. Matuto ka munang makinig. Opo, tay, sagot ni Jom, nakangiti. Nang hapong iyon, ibinalik ni Marco mismo ang susi sa tricycle ni Lolo Sean. Hindi na sa ilalim ng tolda kundi sa tapat ng sari-sari store na lagi nitong pinapahinghan. Tay, sabi niya, kung wala pang rider na gustong tumulong maghatid ng gamot sa mga taga-kabilang sityo, ako na po sa susunod. Napangiti si Lolo Sean, pinisil ang balikat ng pulis. Huwag mo lang kakalimutang dalhin ang puso bago ang uniporme. Sa malayong dulo ng kalsada, marahang humampas ang hangin sa tarp ng bagong pwestong checkpoint. Hindi na nakasaklang sa pribadong lupa at ang mga cone ay maayos na nakapwesto sa loob ng guhit. Walang sigawan, walang pagmamalaki, basta trabaho lang. Sa lumang tricycle na muling umarangkada, si Lolo Sean ay dala ang hangin ng tagumpay na hindi malutong at maingay, kundi payapa at marangal. Ang uri ng panalo na nagbabalik ng alaala kung kanino ba dapat nakikinig ang mga may dala ng baril at ng batas. Sa taong bayan, lalo na sa mga matatandang tulad niya na sa katahimikan ng kanilang pag-iral, sila pala ang tunay na pundasyon ng lupang kinatatayuan ng lahat. Thank you for watching, mga katito. I-click lang ang video sa itaas para sa next story.